Din tong cellphone.
Tigda dalawa yung cellphone mo, bro.
Mapasana na tayo.
Wala. Karon.
Aha daw. Aha.
Oh, baboy.
Yung, yung kasama niya.
Wala. Musig lagi bay.
Ay, ay, piyansa niya.
Sige lang, sige lang, bantay lang. Ada, tro, tro, umuyog-uyog. Oh.
Andrio, Andrio.
Sige lang, unahin natin ito yung isa. Importante na maano talaga ito.
Diba?
Ay, nandyan lagi.
You know?
Nandyan, nandyan.
Bantay lang, bantay lang. Ay lang kayo nagpansin ha.
Nagbalik.
Makabayad ka na.
Yung ha?
Sige, sige, tirahin muna natin.
Ah, dito, dito, dito.
Bro, okay na yung phone mo.
Bro, unahin natin bro.
Hmm.
Mm.
Hmm. Relax lang ba ya?
Sige, sige.
Okay na ka bay?
Ito yung isa oh.
Okay na ka?
Uy!
Oh.
Uy.
Bantay, bantay ha, bantay.
Eh, bisa mo na lang ta.
Kala ko ahas.
Yan na lang yun ito ha.
Oh, andito yung isa oh.
Bro, paano kaya kung dalhin ko doon? Ya, iano nyo ito. I-focus nyo ito ha. Dalhin ko doon.
Sige, sige.
Ha?
Sige, ingat lang, ingat lang.
Sige, sige, sige.
Kayo nang bahala dyan ha. Pero baka magano ito ha.
Ayan oh.
Nabihado ako.
Lakad. Oh.
I-focus nyo lang dyan. Iyan nyo. I-focus nyo dyan.
Oh bro.
Ano? Lamok.
Huhulihin ko sana.
Wala na, patay na.
Tayo na eh.
Patay na.
Bro, big, bigyan muna natin ng lakas bro para ma, ano natin, makausap natin to.
Sige, sige, sige.
Hmm.
Tso, tso, tso.
Uy, ano yun? Uy! Uy!
Uy, tara!
Uy!
Tilan. Wak. Munti ka na ako ah. Sana yun? Saan tumakbo? Ang tatapang ah. Nakita sa kong puson ay. Ah,
Sige bro.
Ay, tamakan akong puson day.
Oh, binim binimbang siya ng wakwak. Yun oh.
Ah. Ah. Grabe, kamadakpan pa takaroon ah.
Sige, sige. Hulihin natin yan.
Iskambol sana yung itlog ko. Yung isa, okay na yung isa. Ah, pagdi.
Ito yung ngiti pa sa'yo.
Til.
Ah, bro. Ha? Nandito yung isa bro.
Diyan bumangga yung wakwak kanina, oh.
Dito?
Oh, yan yung kahoy. Ay, nandyan pala, oh. Tika mo ito.
Dito, andito.
Sige, sige.
Na, na.
Balot ko ano?
Okay ka bro?
Kasi nakamaka akong kuson eh. Napakan yung kuson ko ba? Eh hindi ako nakalaban kaagad kasi pinoprotektahan ko yung itlog ko. Mahirap na.
Saan kita dulong bro?
Bantay ah.
Diyan sa likuran bro ah.
Yeah,
Hulihin din natin to.
Hulihin din natin to para dalawa na sila mga idol. Tapos magamot mga idol. Hindi dito. Dito yung... Napakaligo bro.
Nagutom ako bro.
Hindi ko na oras na eh. Oras na rin na.
Malapit na mag alas alas dos.
Uy.
Mga idol, malapit na pala magalas din.
Uy.
Sino ba to?
Isa ka na.
Lah.
Saan bay? May naong na uy.
Ha?
Lain kay naong bay.
Guard mo din eh.
Dalawa, may kapa na yung isa.
Hmm.
Lain nang naong na uy.
Hindi maklaro yung ano. Yung panagway niya. Ay, ay, siguro yung si.
Ito, ito, ito. Mas, ma, mas malakas to.
Yun mga idol. Nakapakita na yung labaw nila mga idol.
Ano yung ginagawa niya dyan?
Yung, yung nila.
Bantay ah, bantay ah, bantay, bantay.
Lain nang naong na uy.
Ha?
Lain kay naong mo. Ang bakba oh.
Parang tambaluslos ito ah.
Isa lang yung mag-ilaw, yan oh.
Bro, ang haba ng ngipin.
Ha?
Ang laki ng
Ang haba ng ngipin.
Di, wag niyo isa lang mag-focus sa camera, sa, sa, ano, sa ilaw para maklaro natin lahat.
ang laki ng ano. Ano?
Yan oh, yan, yan oh.
Oh. Tingnan. Oh.
Ano sabi niya?
Tapos magi daw.
Magi daw.
Dasmag.
Sorry, dasmagya.
Nasaan yung kasama niya kanina na umaapak sa puson ko?
Apat mi. Apat mi tapos ni magdasmag dasmag.
Ang haba ng ngipin bro. Ang pangit ng mukha.
Yan nga.
Tabingi pa yung ilong.
Bantay ah.
Kura daw. Ku anong pangalan niya? Kura? Hmm, grabe. Ang mga idol.
Bro, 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 bro.
Oh, oh, sige, lapit.
Ito bro, mahuhuli natin to. Pero ito, napakalakas nito bro.
Napakalakas nga.
Huwag kumpiyansa, huwag kumpiyansa.
Oh, sige. Oh! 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 Oh, yung isa.
Bantay mo bro, hindi makalapit sa akin bro.
Ito, napakalakas nito, napakalakas.
Bantay mo lang hindi makalapit sa akin.
Ah! Oh, bro, ang lakas, bro. Yung isa, yung isa.
Malakas yung isa.
Ah.
Sige, sige, nandiyan na lahat. Sige, hayaan mo na. Hayaan mo na ako dito.
Tingnan mo. Tingnan mo yung ngipin mo. Hindi, wag muna, sabay-sabay, wag muna. Atras muna.
Sige, sige.
Wag muna ha.
Sige.
Kasi nandito pa sa itin sa likuran.
Huwag natin pabayaan si Itim.
Sige lang, sige lang.
Hindi, sabay-sabay tayo para mahuli natin itong isa.
Yan o.
Hayaan ko muna yung ano ko ha.
Hindi, mas na ano eh.
Yan.
Kumpiyansa kayo, Doc, ha. Dahil napakalakas niyan.
Ano yan?
Mga isog mo, panglayat mo.
Pabayaan ko.
Wag, ala, huwag kayong kumpiyansa. Inutusan niyo yung kasama niya na umatake.
Hmm.
Hatake talaga yan.
Sino ba yung isa? Sino ba yan?
Bago lang yan siya nahawaan.
Hoy, pangit! Pangit, sino ka? Ang pangit mo ah.
Ayan.
Hoy! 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 Tura, hapit! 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 Pantay! Pantay!
Huh.
Ah, may go lagi na ron ah. Yun yung nagkasuyo.
Sabay, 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 dali.
Sige, sige.
Dali, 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 dali.
Nabay, nawala lagi ang, ang pangit lagi. Kunira niya, kunira niya, kunira niya. Kini, kini, kini.
Sige, sige, sige.
Lipat mo. Beli ba, beli ba, beli ba.
Lipat, lipat.
Beli ba?
Sige, sige. Sige, sige, sige. Sige, sige. Sige.
Sakit ya kung puso ang galing tama.
Sige.
Sakit ba, sakit eh, sakit, sakit ha.
Ah, da. Da.
Sarge, pampalit tayo. Balian mo liig, Sarge.
Hmm?
Baliin mo yung liig. Sige, sige, baliin mo yung liig.
Sige, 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 tapusin mo yun.
Sige.
Ya.
Hmm, sige.
Hmm.
Sige. Hmm, tayo yun.
Hmm. Goodbye, Philippines.
Tapos na.
Hala ka dia.
Da.
Hey, pumapasok pa yung alingaw sa ano ko.
Sige bro. Ayan.
Patay.
Bisikindahin nyo.
Hindi.
Sa.
Ah, uh, dadalhin natin ito pa uwi. Isama natin ito nung yung isa kanina nahuli natin.
Oh, kanina, yung kanina.
Sige, sige.
Uh, kawawa kasi mga biktima lang dito sila.
Pangit, labas na. Pangit.
Kawawa kasi sila. Pag iniiwan natin dito.
Yung liig niya. Pagagalingin natin yan mama, i-cairo natin yan.
Buhay pa to.
Yan, dislocate lang yung liig niyan.
Yung leeg lang. Hmm. Buhay pa to. Ang bugdo bro.
Ano, ang lakas pa ng hininga niya.
Bugdo. Hoy. Ano bro?
Buhay, buhay, buhay pa.
Sige ba ito nibi?
Paluwain, paluwain, paluwain.
Ano, eh, takilid, takilid.
Oh. Sige, paluwain natin. Marami pa raw.
Marami pa raw sila bro.
Ano? Hindi daw sila mahurot, kidaghan pa.
Hindi daw na. Hindi daw natin sila maubos kasi marami. Marami pa sila.
Marami man kayo, paunti-untiin namin kayo. Hindi kami natakot sa inyo. Itong kasama mo kanina. Wala na.
Sino kaya yun, no?
Anong gawin natin?
Sino kaya yun, no? Yung, ano, yung pangit, yung mataas yung ngipin.
Uy.
Labaw yun ba?
Ha?
Mataas yun sa kanila.
Pi- Baka pinuno ng aswang yun?
Sige, sige. Kailangan to. Sino yung kukuha ng ano, bertod? Dun banda?
Sige bro, sige bro. Kunin mo bro.
Dito ako. Yan. Ah, hindi niya para maano yung ano, bertod niya.
Ayos ka lang dyan, Sarge.
Yan, sakit ang ngipin ko.
Ikaw ba? Sakit kayo kung kuwan ba ha? Sakit kayo, sakit kayo. Yung kung kitamatan. Sige.
Sige, sige.
Ah, ganun lang. Sige, sige.
Hmm, ta, ta, ta.
Mm. Mm.
Ta.
Hmm, ah, lagi, ah, ah, ah.
Ah.
Ta.
Ah, man ka.
Ta.
Oh, unsay sunod sa A? E, E, O, O. Sige, A, gyud ka, A. A, E, E,
Ta, ta.
Mm.
O, O.
Ta.
Ayan.
Ah, tapos. Hmm. Yan na. Tapos na. Kinukuot-kuot na yung ano niya.
Gam.
Huh. Salamat naman. Natapos ka rin.
Ibalik mo yung liig niya.
Ha? Okay, mano lang yan kanina.
Nabalik na.
Mano na yan.
Hindi. Sarge, ikaw, ibalik mo yung leg.
Ikaw yung, ikaw yung nagano kanina. Ikaw yung nagpa-dislocate. Ikaw din magano.
I, ano, ibalik yung, yung pa, pakanan, pa ano, pa ano naman yun, pa pakaliwa, pakanan.
Balik tara.
Pakanan yun kanina.
Pag ganun yung kanina no.
Ah, para maibalik, para maibalik.
Oo. Eh, balik mo, ibalik mo.
Kailangan po natin.
Ah, tuwa na. Eh!
Bangon na, Duy.
Bakod, bakod, bakod. Sis.
Good.
Thank you.
Dara ko to ron.
Sige.
Mag marunong ka pala mag, mag chiropractic, Sarge.
Hmm.
Ika muna. Ang laki ng taba dito nito.
Ano to? Anong gawin natin ito?
Hindi, isama natin doon sa ano, yung isa.
Sunugin natin. Bilo kayo.
Yung dalawa, oh, dalhin natin.
Ha? Wag na, wag na, wag na.
Eh, wag natin sunugin.
Kasi ano naman, okay naman, nagano naman siya.
Aw.
Hindi na natin nasunugin.
Kawawa no, parang, parang ano na yung damit niya, parang
Nababawasan ko yung, nababawasan yung tiyan ko ah.
Ay, teka muna. Di ba yung nakita natin siya kanina parang nawaan na siya?
Oh.
So baka may pamilya natin, ihatid natin to.
Pwede.
Sa pamilya niya. Pero hindi na hindi na lang natin, no?
Adi, tanungin natin to.
Hindi na lang natin ipapakita sa ano para safety din yung pamilya niya ba. Baka mahihiya din.
Hmm.
No?
Pwede, off cam lang natin.
Off cam na lang natin yung paghatid. Importante, maano natin.
Ano yun?
Dong! Dong! Tagasa ka dong.
Hindi, pati palingkuran ninyo.
Dong! Tagasa ka. Iro ba mo tingog? Naglagot pa ba ko nimo? Kaya pare kong puson, hindi kita makan.
Kat, katatat ng cellphone yung gitamakan.
Na, diha na dyan.
Ano ya?
ano to bro?
Hapit yung cellphone ako gisikaran ba?
Hindi, palingkuran sa
Eh, upo, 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 upo.
Long, upo ka long.
Upo, upo.
Upo ka long. Uy, upo ka, upo ka. Dito, wag ka dyan, wag ka dyan, wag ka dyan.
Oy!
Maraming amigas dyan.
Ano nakita ni kagilkil lagi?
Dito ka, dito ka.
Nini kagilkil oh. Nagdadari ni agoy may nakikwarta bay.
Baka galing to sa bayan kanina.
Narao ni kwarta oh.
Ah.
Narao. Dako bag itlog din eh.
Asa man?
Narao oh.
Ay, oo. Nagiday.
Wah, pinawaan talaga ito. Oh, ibalik ko yung pera mo, sa'yo yan.
Nawa. Eh, wag ka dyan, wag ka dyan. Maraming amigas dyan tayo.
Oh, pera mo, pera mo, pera mo.
Uy, may ano pa oh.
Pera mo.
Ay, nagagamba dyan.
Laka, la, lakay ni bay, hapon-hapon. Naro, yun mga idol, kadaki ng hapon-hapon.
Nalagi na hulog lagi. Ano to?
Ano?
Uy. Ay, ba yan? Ay, kapoy na ba eh?
Mga, alak ni bay, lakay ni bay, oh. Naro. Alak ka bay, sabay, mau siguro nagigamit pagpatakot siya bay.
Kira ka dong.
Ano?
Mo niyo? Oh.
Ano ba?
Oh.
Ano?
Oh, nasa kanya yung kanina eh. Akala ko eh, ano?
Hindi, babalik natin sa normal tuloy.
Yan.
Kira ka dong.
Dalawa man yung nahuhulog kanina.
Kaya ka? Kaya ka dong? Ha?
Sama ka, sama ka pa uwi ha.
Sama ka na namin sa pauwi ha?
Dong, nagunsa di ka ganina dong? Asa di ka padulong ato ganina? Gipangutana ka namo. Ha? Unsa may nagispat-ispat man ka, manguha ka unsa man ka kanang mangangaso kanang nangayam ba ka ba? Ha? Naunsa ra man giabot nimo diri ah? Nagkiyat-kiyat.
Ha?
May pagod to bro. Wala pa tong malay bro.
May, may pera eh. So ibig sabihin,
Ordinary lang talaga to.
oh, kasi may pera dala eh.
Hmm.
So hindi na natin siguro ano, pipilitin, ha?
Di, pagod pa to bro. Pagod pa to. Hayaan lang natin.
Hindi na natin pipilitin. Hindi lang natin kasi na ano pa yan kanina.
Uh, di, mamaya na lang.
Ano muna, mapagpahingahin muna natin tapos sama natin pa uwi.
Sige, sige.
Medyo lumakas ng hangin.
Ihatid natin to kung saan man tong pamilya niya.
Pero yung cam na lang natin siguro Kuya Dox, no?
Oh.
Ano, isabay natin pa dong, dali natin pa dong doon? Or hindi lang?
Nandun kasi yung ano, yung isa.
Yung isa, nandun kasi yung isa.
Yung cam na lang natin.
Tara, tara. Sige, sige,
Sabay.
Welcome na lang.
sige.
Oo, para oo, para hindi tayo masundan ba.
So, pagpapahingahin lang muna natin to ngayon. Sige, sige. Okay din yan.